Sa ngayon, ah, detalye at ah, if ever po ano, kung meron pong mga update, kaugnay nga po rito dun sa ah, nangyari pong ah, hit and run na incident ah, dyan po ano, um, involving po itong ah, ah, isa pong ah, sasakyan na kung saan eh, meron pong ah, mga naitalang ah, casualty. Ah, ayun po ma'am, ano po mga report kaugnay po dito dyan po sa Japan?
Yes, uh, itong nai- na, nasabi niya, niyo na yung introduction, no?
Mm.
Nakakalungkot na confirm isang kababayan natin, dalaga, twenty-eight years old, at uh, nasawi nga siya nung may isang mama na actually, uh, sabihin mo nang kinuha niya yung sasakyan sa isang car dealer kung saan walang paalam, kaya uh, sinasabing ninakaw niya. Pero nung ini kinakausap siya ay iba yung kanyang sinasabi na nagte-test run lang daw siya. So sa kanyang mga sagot ay ngayon nag-iisip ang police dito sa Japan kung meron nga siyang criminal uh, capacity to face this kind of issue kasi nga iba-iba yung kanyang sinasagot.
Mm.
Pero dalawa ang uh, confirmed dead at siyam yung uh, bali nasa uh, hospital, nasa, yung iba ay nasa critical condition. Kasi actually Monday dito ay holiday. So, uh, yung Pilipina na dumadaan twelve thirty, nasa right of way siya kasi uh, red light noon. I mean, uh, pwede siyang dumaan uh, with this very strict ang Japan na when it comes to traffic rules. Pero itong driver na to ay talagang dumiretso, uh, dumirekta siya sa kanyang pagbibiyahe kahit na red light na. At wala man lang yung parang pag-stop supposed to be. So, uh, sa kanyang ginawa ay nakabundol pa siya ng mga sasakyan, mga apat pa nga yung ano eh, parang car pile up.
Mm. <clears throat>
At yung mga uh, affected people o kaya na nasugatan ay mula ten years old to seventeen years old. So, wala silang kamuwang-muwang, dumadaan lang sila sa uh, bali uh, traffic light at ito nga yung mamang to na kumuha ng sasakyan at uh, dire-diretso lang siya. Tapos tumakbo siya <laughs> nung siya ay nakasagasa na. And then, um, ang ginawa ng police actually, natuntun nila yung bahay niya kasi nakahiram na siya ng sasakyan noon sa may car dealership, nakadalawang beses.
Mm.
Ngayon, uh, na-trace nila yung telephone, yung address niya sa kanyang paghiram noon. At ang magulang niya mismo nagsabi na umuwi siya sa bahay. At nung siya ay kausapin, iba yung kanyang sinasabi na nagte-test run nga siya. So, tuloy, ang pulis ay iniisip kung uh, Andun yung dito kasi uh, meron sila yung support o kaya protection ng mga may mental problems. Hindi pa dinideclare ng pulis, pero sa mga lumalabas na report ay uh, sinasabi ng pulis na kung meron siyang capacity to face criminal responsibility at yung charges na hit and run and uh, driving uh, dangerous driving resulting in death and injury. Ito yung ipapataw sa mga normal na tao pero bali hindi maintindihan yung mga sinasabi itong nag-hit and run.
Mm.
Uh, masaklap nga lang, kababayan natin ang isa sa naging biktima. Uh, imagine na ano, umalis siya sa bayan natin para magtrabaho for a better future, pero ganito ang nangyari sa kanya. She's still very young.
<clears throat>
She's only twenty-eight years old.
Mm.
Okay, back to you, Bombo Marian.
Yes, ma'am. Yes, ah, base din po ano dun sa mga information or sa investigation, ma'am, yung ah, in particular, yung kababayan po natin, ayun nga po ano, sadly, ah, isa po dun sa mga um, casualty dito po sa sabi nga in- insidente nga ito. Um, base sa information, ma'am, yung uh, kababayan daw ba natin ay pauwi na ba that time galing trabaho or ah, papasok pa lang ah, po, ma'am, nung mangyari po yung incident?
Ah, wala masyadong details pa kasi ah, sa Japan, yung mga private ah, information, hindi sila basta-basta nag-release.
Mm.
At least nasabi na yung full name niya and then yung age. And that time, tumatawid lang siya.
Mm.
Lunch time yan, twelve thirty, around twelve thirty nung dumaraan siya sa Adachi-ku. It's actually, uh, nas, ang Tokyo kasi napakalaki, uh, considered the most populous city in the whole world yan.